Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang N B A champion Kyle Kuzma ay bumisita sa ating bansa na Pilipinas at madaming ang picture ang makikita natin dyan na kasama niya sila Yorme Isko. At dito nga ay natanong si Kuzma kung sa palagay niya ba ay ano ang kailangan ng Filipino players upang makapasok sa N B A. Well, naging totoo nga si Kuzma mga kaibigan. Ayon sa kanya ay minsan nga daw kapag may puso ka na maglaro ay na-overcome nito ang tangkad at athletic ability ng ibang players. Subalit minsan nga daw ay nauubusan ka lang talaga ng tangkad, lalo na sa sport na basketball. May kasabihan nga tayo mga kaibigan na height is might. Kung titingnan mo nga daw ang liga ngayon ay may mga six foot seven point guards na. Matangkad na nga daw talaga ang N B A ngayon. Ganun pa man sa palagay ni Kuzma ay hindi naman ito imposible. Kailangan lang nga daw na mag-ensayo ng maigi at samahan na din ito ng swerte. Malaking bagay nga daw ito sa pagiging successful. Well, tama naman si Kuzma mga kaibigan. Hindi naman ito imposible, subalit at the end of the day ay mas makakatulong nga kung matangkad ka. Mas may chance nga na makapasok sa N B A ang six foot seven kaysa sa six flat lamang. At madami na nga sumubok sa ating mga homegrown players na makapasok sa N B A. Andyan nga sila Kiefer Ravena, Bobby Ray Parks Junior, Japeth Aguilar, Kai Sotto at kumakailan lamang ay si Kevin Quiambao na napakahusay din na player. Subalit let's be honest, para sa posisyon na nilalaro niya ay masyado siyang maliit para sa N B A. Sa ibang sites nga ay listed siya as six foot seven, subalit six foot four o kaya naman six foot five lamang ang kanyang totoong tangkad at naglalaro siya ng small o power forward position. Mahirap nga makapasok sa N B A sa ganitong sitwasyon unless defensive ace ka na tulad nila Lu Dort, Jrue Holiday, Alex Caruso o kung sino pa man. Hindi nga sapat na panay puso lamang mga kaibigan at hindi nga ganitong klaseng player si K Q. Mahusay siya subalit bakante at free agent nga sila Russell Westbrook, Malcolm Brogdon, Ben Simmons, Josh Giddey, Al Horford, Landry Shamet, Cam Thomas at madami pang iba. Sa palagay nyo ba ay mas deserving si K Q ng pwesto kaysa mga player na nabanggit natin? Kung ang sagot ay hindi, ay talagang malabo na makapasok ito sa N B A dahil tila ba nasa waitlist siya. Subalit sa waitlist na ito ay posibleng higit one hundred pa nga ang nasa unahan niya, considering na napakadaming mas batang player sa iba't ibang sulok ng mundo na mas mataas ang skill level kaysa kay K Q. Dahil bukod nga sa height at skills, andun din ang issue mga kaibigan na twenty-four years old na si K Q going twenty-five. So masakit man subalit ito nga ang katotohanan. Bukod sa kailangan natin ng height, kailangan din natin na magkaroon ng player na may kakayahan na maging role player at a high level. Dahil ang reality pagdating mo sa N B A, kung makapasok man nga dito, may dalawa o tatlong player lang dyan na lisensyadong tumira. Lahat ay role player na ito, mapa-screen setter, rebounder, defensive pest at iba pa. At sa palagay ko ay yun nga ang kulang sa Pilipinas. Lahat galawang pang star player at hindi naman ito ang hanap ng mga N B A teams. Sa palagay nyo ba ay may makakapasok na homegrown Filipino player sa N B A sa next ten years?